Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yun na nga po, no, yung uh, Tres Marias ay muling binalikan ni Kalingaprab at uh, dito po ay nakita po natin na meron na rin po silang pagbabago, no, kahit papano. Ano po, at uh, pwede po sila sa Kalingap Angel. Ah, papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung uh, mga charity vlogger na Kalinga Partner. O, ito po yung video, no, na kung saan ay nakitahan na po natin ano, ng uh, pagbabago. Ito pong uh, Tres Marias. Ano po, at uh, siyempre, uh, dito po ay makikita po natin ano, na talagang pwede po sila sa Kalingap Angel. O, ito po yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Hi, Chris! Uy, very good. Isa pa, isa pa, kaway ka pa. Hi, Chris! Uy, galing. Ayan. Asan po yung iba? Andito sa loob. Anong sabi nila? Dito ka, Nay. Kakausapin na daw nila ako, Nay. Nag-usap na kayo, Nay?
Hindi pa. Uy.
<laughs> Bira. Ano?
Bilis na.
Oh, ayan naman po.
Nanay, yan ano sa loob dyan.
Ah, sige, pasok tayo dito, bro. Nakapunta kayo dito, di ba? Hi, Chris! Hello! Oh, dito na kayo. Dito na kayo, guys. Chris, upo ka nga dito, Chris. Ayan, mga kalingap. Ayan. Nay! Halika, Nay. Um, plano ko po na, ano, sila po ay, um, dito ka, dito ka, Chris, dito ka. Oh, Melissa, dito ka, dito ka. So, ayan, Nay. At uh, good morning po. Ayan, palagay nga po sa ano. So, Nay, good morning po. And una po sa lahat, gusto ko lang po kayong kumustahin, ano? Weekly po tayo bumibisita dito, kada week. So, kumusta po ang update po sa kanila, Nay?
Okay naman.
Okay naman. Ano yung sinabi nila nung nakaraan nung pagkaalis po namin?
Wala naman <laughs> silang kinikwento sa akin.
Wala naman.
Wala.
So, kasi ngayon, Nay, gusto ko po silang uh, pagupitan po.
Opo.
So, isasama po namin sila. Ano, Nay, pati po kayo.
Opo.
Ano po?
Opo.
Okay lang po ba, Nay, na ano? Uh, siguro ay Mag, ano, magbihis na po sila. Ano, Nay?
Opo.
Ha? Pero bago yan, ah, pakilala ko muna sila sa mga kasamahan ko.
Opo.
Sila Joms at Eds, saka si Dan. Punta mo dito. Ayan, ito po, Nay. Oh, kausapin mo, bro, kasi sobrang mahihain kasi. Pasok kayo, bro. Dan. Oo, sige, kasi yan.
Hello po. Bro, ah, sige, tayo.
Dito ka, tayo ka lang dito.
Hello po.
Ayan.
Tuloy kayo.
Dito ka, dito ka.
Sige po. Um, siyempre kay nanay muna. Hello, Nay. Ako po si Jomar po. At ikaw po, ano pong pangalan mo po? Chris po. Ako si Jomar po. Ang kuya mo. Kabayo. Handshake tayo. Hello. Ikaw yung panganay? Sinong sunod sa'yo?
Bea.
Bea? Hello, Bea. Handshake tayo? Hello? Ako si Kuya Jomar.
Bea.
Hello? Handshake tayo? Ikaw si? Ikaw po si Bea. Ah, ikaw po yung bunso.
Hindi po.
Ay, hindi po. Ano pong pangalan mo? Melissa? Melissa? Ah, handshake tayo. Ako si Kuya Jomar mo.
Ang sabi mo mukhang effective sa'yo eh.
Ha? Ah, ah, sumasagot sa akin. Kumusta kayo dito? Hello po. Ate Melissa, kumusta kayo dito? May makasama ko mga pogi. Pinik, pinik, pinik ko nga bro, ano? Eh, sige, subukan mo bro.
Hello po, mga magagandang binibini. Ako si Kalingap Edu. Anong pangalan mo? Chris. Chris, bagay na bagay. At ikaw ate? Wala din.
Bea? Bea?
Ano mga pangalan niyo mga binibini?
Para matuto na silang mag...
Magpapakilala lang po. Masama ba ang pakiramdam niyo?
Dito, gamitin mo na yung karisma mo, yung dati, yung twenty pesos. Ikaw na Ayan!
Gusto niya twenty. Mili Sino si Melissa? Si Melissa.
Yan si Melissa.
Ay, si Melissa.
Ito si Chris, pakilala ko muna.
Ako si Kuya Jason. Hmm. Ako yung unang nakasama ni Kalingap Rab. Nanay, anong nangyari dito sa mga anak niyo?
Wala naman.
Parang hindi lang sila na-expose sa mga sa mga tao.
Hmm.
Kaya nandito lang sila sa loob ng bahay. Pero madali lang ang paraan nito. Kailangan pwede pa yung maturuan.
I, ang kailangan lang ay ano, isama-sama mo sa mga may mga matatao, pagkikipag-socialize. Kasi sayang kasi yan.
Opo.
Kasi darating yung panahon pag may edad na sila, o paano na, mahiya sila. Nanay, yung mga anak nyo, halimbawa pag nabisita dito sila Kalingap, kakausapin i-orient mo sila na kailangan pag may tao, kailangan magbigay tayo ng respeto, kausapin natin pag kinakausap tayo.
Hmm.
Kasi, mm,
Yun naman po ang ginagawa ko lagi.
At least, Nay, okay na ba na yung buhok nila, no? Kasi may treatment po yan, di lang yan basta um, ginupitan. May treatment po para hindi na po maging dry yung buhok nila. Yan. Anong masasabi mo, ano, ah, Bea?
Thank you po.
Uy, grabe, may bangs pati. <laughs> Ayos ah. Oo. Bagay sa inyo. Si ano, si Melissa, tingnan mo na yung pagbabago ng buhok niya, di ba? Ano masasabi mo na sa, sa mga buhok nila?
Nagpapasalamat ako kasi maganda rin tingnan, maganda silang tingnan.
Grabe po, no, nung naayusan po yung ah, Tres Marias ay talagang lumabas po ano yung kanilang kagandahan. Ano, sabi ko nga ay uh, pwedeng-pwede po sila sa Kalingap Angel, ano. Basta mabago lang po yung kanilang ah, attitude na pagiging mahiyain. Ano po yung kanilang ugali na pagiging mahiyain ay talagang isang napakalaking sagabal, ano po, para sa kanilang mga sarili. Kasi yun po ang, ang dahilan kung bakit po sila talagang ay ah, nahihiyang ah, humarap ano po sa mga tao, ano. Doon po sa hindi mga nakakaintindi, tulad po ng mga iba nagko-comment na sabi po nila ay parang sinasadya raw. Ano po, ay hindi po, ano, hindi po nila sinasadya. Talagang kitang-kita naman po na talagang ah, mahiyain po sila. Ano, yung iba po naiinip na, ano. <laughs> Yung iba po mga viewers ay talagang naiinip na po. Ano, kasi nga ay uh, bihirang-bihirang magsalita itong mga batang ito. Ano po, pero siyempre lawakan po natin minsan ang ating pangunawa. Ano po, sapagkat sila po ay talagang ah, lumaki sa bundok na si, na sila-sila rin lang po ang nag-uusap-usap. Ano, kumbaga ay uh, nahihiya po silang lumabas. Ano, kaya yun, ano, makikita po natin na talagang hindi po sila marunong humarap sa tao. At dito ay nakita po natin, ano, na meron na po silang pagbabago. Ano po, katulad po nung uh, dumating si Kalingap Rab, nung nag-hi po siya, ano, nag-hi din po si Chris. Ano, yun po ay uh, isang uh, isang magandang sign, ano po, para makitahan natin na talagang uh, nagkakaroon po ng uh, improvement yung ginagawa ni Kalingap Rab. Ano po, kagaya po nung kinausap po nila, etong uh, Tres Marias ni uh, Kalingap Jomar, ay uh, nandoon po, ano, na talagang uh, nagre-response po sila. Ano po, kaya lang, nung nagtawanan po sila Kalingap Rab, ano, ay uh, hindi na naman po sila nagsalita. Ano, yun po ang napapansin ko, ano, kapag uh, Ah, nagtatawanan po sila Kalingap Rab at ah, nagkakasabay-sabay po yung kanilang ah, pagsasalita, ay parang yung Tres Marias ay nahihiya rin, ano. Baka po akala nila ay silang pinagtatawanan. Pero kaya lang naman po tumatawa sila Kalingap Rab kasi masaya po sila, ano, kasi nakikitaan po nila ng ah, improvement ah, itong ah, Tres Marias. Ano po. Kaya dito ay ah, napansin natin ano na kahit konti ay meron na pong pagbabago itong ah, Tres Marias, ano po, lalong-lalo na nung ito ay ah, maayusan. Ano po, ah, lumitaw po yung kanilang kagandahan, ano? At may kanya-kanyang kagandahan po sila. Ano, eto pong si ah, Chris ay talagang may pagkamistisa ang dating po niya, ano? At itong si Melissa ay Pilipinang Pilipina ang dating, ano? At ito po naman bunso na talagang nga namang napakaganda, ano? Pwedeng-pwedeng modelo, ano, yung bunso, ano, ay talagang ah, makikita po natin na may pagka-chinita siya na may pagka-Pilipina. Ano po, kaya silang tatlo ay talagang magagandang bata. Ano po, sana ano, dumating na po yung oras na talagang ah, mawala na po yung kanilang pagiging mahiyain. Ano po, at ah, siyempre lahat po tayo ay matutuwa. Ano po, kaya ayun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ah, dito ay nakita po natin kahit konti ay meron na pong pagbabago sa Tres Marias. Ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos.